Sa gitna ng matagal na pananahimik ni Enrique Gil sa mundo ng showbiz, muling umingay ang pangalan ng aktor matapos siyang maiugnay sa isang bagong babae, ang TikTok star na si Andrea Brown. Isang serye ng mga viral na larawan at video ang nagpasiklab ng usap-usapan sa social media kung saan kapwa silang nakitang magkasama at tila komportable sa isa't isa. Kasabay ng mga chismis tungkol sa kanilang relasyon, umusbong din ang kontrobersya hinggil sa edad ni Andrea, kung saan ilang netizen ang nag-alala na menor de edad pa ito dahilan upang mabatikos si Enrique dahil sa di umano'y pagiging groomer nito. Ngunit sino nga ba si Andrea? At totoo nga bang may espesyal na namamagitan sa kanila ni Enrique? The Philippine Showbiz List presents Sino si Andrea Brown, ang babaeng nalilink kay Enrique Gil? Andrea's rumored romance with Enrique Gil. Si Andrea Brown ay isang TikTok sensation at dance influencer na nakilala dahil sa kanyang mga dance videos, short lifestyle clips at mga posts na madalas nagiging trending sa platform. Bagamat kakaunti pa ang detalyeng alam ng publiko tungkol sa kanyang personal na buhay, lumalabas sa ilang ulat na siya ay Filipino na may lahing banyaga at kabilang sa mga bagong mukha ng Gen Z creators na mabilis umaangat sa social media dahil sa charm at confidence sa harap ng kamera. Lumalabas din sa ilang ulat na si Andrea ay nagmula sa Los Baños, Laguna kung saan siya ay nag-aaral. Mula sa pagiging influencer, unti-unti niyang pinasok ang ingay ng showbiz matapos na madikit ang kanyang pangalan kay Enrique Gil. Naging sentro ng intriga si Andrea nang kumalat sa social media ang ilang larawan at video kung saan makikitang magkasama sila ni Enrique. Dito ay kapansin-pansin ang pagiging malapit ng dalawa dahilan upang umusbong ang mga tanong kung sila nga ba ay may espesyal na ugnayan. Sa isang larawan, makikitang magkasamang nagpost sina Andrea at Enrique sa mga kaswal na tagpo. Ibinahagi ito ng isang anonymous fan ng aktor sa X. Sa isa sa mga larawan, makikita si Andrea na nakasandal sa balikat ni Enrique habang tila nakaupo sa kanyang kandungan. Sa isa pa, magkasama silang kumuha ng mirror selfie. Dumagdag pa sa posibleng romance na nabuo ay ang video kung saan ay makikita sina Enrique at Andrea na magkasamang sumasayaw sa loob ng isang silid. Ayon sa fan na nag-post ng mga larawan, nagkakausap na umano sina Andrea at Enrique mula pa noong Hunyo. May ilan ding nagsasabing nakita silang magkasama sa ilang outing at private gatherings, lalo na sa The Farm Batangas na umano'y pinuntahan nila para sa isang staycation kung saan si Enrique raw ang sumagot ng lahat ng gastusin. Bukod dito, sinasabing inalok pa ni Enrique si Andrea ng papel sa isa sa mga proyektong kanyang pinupondohan.
Lalo pang nagpainit ang mga usapan tungkol sa kanilang tunay na relasyon ay nang napansin ng mga netizen na magkakasunod na nag-follow ang dalawa sa TikTok at Instagram. Andrea clarifies her age, not a minor. Kasabay ng pagtaas ng interes kay Andrea, naging mainit din ang usapin sa kanyang totoong edad. Ito ay nang kumalat ang isang screenshot ng umano'y ina ni Andrea na nagngangalang Arlene Opena, kung saan sinasabi nito na seventeen years old pa lamang ang kanyang anak. Mayroon ding larawang kumalat na nagpapakita na binati si Andrea sa kanyang thirteenth birthday noong August twenty twenty-one, bagay na lalo pang nagpaigting sa issue. Sa kaalamang minor de edad pa lamang si Andrea, hindi nakaiwas na makatanggap si Enrique ng puna at batikos mula sa mga netizens na sa laki ng agwat ng edad nito. Lagpas kalahati nga ang tanda ni Enrique na ngayon ay thirty-three years old, dahilan upang siya'y puntiryahin at sinasabing grooming ang ginagawa niya kay Andrea kung sakaling totoong magkarelasyon na ang dalawa. Samantala sa gitna ng mainit na usapin, nagbigay naman ng kanyang saloobin ang talent manager at vlogger na si Ogie Diaz sa kanyang online show. Ayon kay Ogie, kung sakaling totoo man na may relasyon sina Enrique at Andrea, walang problema doon hangga't maayos ang pagtrato at may respeto sa isa't isa. Ipinunto rin niya na hindi dapat agad husgahan si Enrique batay lamang sa mga larawan at social media posts. Gayunpaman, binigyang diin ni Ogie na kung mapapatunayang minor de edad pa talaga si Andrea, dapat ay maging responsable si Enrique at ang mga nakakatanda sa paligid ng dalaga, kabilang na ang kanyang mga magulang. Dagdag pa ni Ogie, mainam na hintayin muna ang opisyal na pahayag nina Enrique at Andrea bago gumawa ng anumang konklusyon. Matapos dagsain ng mga netizen ang TikTok page ni Andrea ng mga komento na may kaugnayan kay Enrique, agad na nilinaw ng content creator na hindi siya minor de edad. Maging ang kanyang TikTok bio ay nilagyan niya ng not a minor sign bilang tugon sa mga isyong ibinabato laban sa kanya. Andrea's mom confirms she's eighteen amid Enrique Gil rumors. Magmula nang maugnay kay Enrique, hindi na nga tinantanan pa si Andrea ng pang-iintriga at isa nga sa patuloy na binabato sa kanya ay ang kanyang tunay na edad. Ito ay sa kabila ng nauna na niyang pagbibigay linaw, pero tila nakahanap na kakampi si Andrea sa katauhan ng inang si Arlene Opeña. Sa mabilisang pag-scroll sa Facebook page ni Arlene, makikitang matagal na itong nagtatrabaho sa Amerika kaya tila hindi ito palagi nasa paligid ni Andrea. Ganun pa man, hindi ito nakahadlang sa malapit na koneksyon ng mag-ina. Sa katunayan sa isyong pagkakaroon di umano ng relasyon ng kanyang anak at ni Enrique, nariyan si Arlene para kay Andrea. Itong mga nakalipas na araw, sunod-sunod na mensahe sa Facebook ang pinakawala ni Arlene at halos lahat ng ito ay upang ipagtanggol ang anak sa mga online bullies. Maging siya ay hindi din nakatakas sa batikos na sa di umano'y pagpapabaya niya sa anak na makarelasyon ng isang may edad na sa kabila ng pagiging minor de edad nito.
Pero dahil sa mainit na usapin, kung sa naunang komentong iniwan ni Arlene, iginiit niyang minor de edad pa si Andrea, taliwas ito sa sinasabi niya ngayon. Sa kanyang Facebook post noong October twenty-eight, twenty twenty-five, iginiit niyang nasa hustong gulang na ang anak. Anya, para matahimik na ang lahat, eighteen years old na anak ko, period. Kung may problema kayo dyan, wala na ako pake. Hirit pa ni Arlene, tatlo ang anak niya. Isang araw ay mana sa kanyang ganda, ang isa naman ay sa kanyang ugali, at ang isa ay walang pake. Ngunit ang paglilinaw na ito ni Arlene ay hindi umubra bagkus may ilang netizens ang nagpahayag ng pagkadismaya sa kanya bilang isang ina. Nakakatawa nga raw na biglang nag-adjust ang edad ni Andrea, nakaka seventeen lamang daw noong nakaraang buwan ng Agosto, tapos biglang naging eighteen. Binanggit din ng ibang netizen na madalas mag-post si Andrea ng mga medyo provocative na larawan sa kanyang Instagram at naobserbahan na ang kanyang ina ay tila ipinagmamalaki rin ang mga ito sa kanyang sariling Facebook. Buwelta pa ng ilang netizens, hindi nakapagtataka ang ganitong aksyon ng mag-ina dahil sa panalo ng araw at nakabingwit ng isang malaking isda tulad ni Enrique Gil. Kung tahimik si Andrea sa mga alegasyong ito, hindi nagpaawat ang kanyang ina at panay ang sagot sa mga bashers. Patungkol sa tila pag-aproba niya sa sinasabing relasyon ng anak at ni Enrique dahil sa naka-jackpot na nga raw sila sa aktor, buwelta ni Arlene, dalawang dekada na siyang nagtatrabaho sa Amerika at pinabatid na mayroon siyang sariling pera at naipundar. Nang ma-question naman si Arlene bakit sinasabi niya ngayon na eighteen na si Andrea, taliwas na nauna niyang sinabi na minor de edad pa ito. Depensa niya, wala siyang pinangalanan kung sino ang anak niya yon, kaya huwag mag-assume. Sa kabila nito, may ilan pa ding hindi kumbinsido na eighteen na nga si Andrea at naghihintay ng kasagutan mula sa kanila ni Enrique sa tunay na estado ng kanilang relasyon, kung nasa dating stage pa ba ang dalawa or official couple na.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!